43.
3:43 ng madaling araw. Pero gumising kami ni Nestor ng 3 a.m. Maaga po tayong magluluto. Mayroon po tayong ready for delivery mamaya ng almusal para sa mga trainers athlete ng Dasmariñas, Cavite. Maaga kaming gumising. Nagluto muna kami ng sinaing na kanin. Ang gusto kasi ng mga athlete sa umaga, almusal nila ay kanin. Request nila, gusto nila ng pritong tuyong isda.
Kamatch nung ginisang kamatis na may itlog.
Kasi tinatanong namin sila kung ano ang gusto nilang ulam. At ito yung isa sa mga request nila ngayong almusal. Ginigisa na po natin ang bawang at sibuyas. Lagay na po natin ang kamatis. Lagyan natin ng seasoning na pampalasa. Lagay na po natin ang itlog. Luto na po ating ginisang itlog na may kamatis. Magprito naman tayo ng tuyong isda. Ito po yung tuyong salinas na isda.
Ready na for delivery ang ating nilutong ginisang itlog na may tuyong isda at kanin. At meron din silang extra rice. Ito pong niluto natin ay para po sa 8 atleta na nagtitraining po sa Dasmariñas, Cavite. Sa umaga, hindi po kami nagdi-deliver. Si Sir Fernan po ang nagdadala po nito. Siya po yung coach po ng 8 trainers po natin. Mga 1 month po kami magluluto sa kanila ng almusal, tanghalian at hapunan. Mamayang tanghali, tsaka sa hapon, kami po yung nagdi-deliver ni Nestorlakay. Ito tayo masarap na suka.
Para sa ano, tuyo.
Si Nestorlakay po ang gumawa nito, siya nagtimpla. Yan, ito po. Oh. Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Natapos tayo magluto, 4:30. Nag-umpisa tayo mga 3 a.m. Ito po'y masarap na almusal. Sana nagustuhan niyo po ang aming video. Maraming maraming salamat po at magandang umaga po sa ating lahat.